Adventure naman si Papa Lon. Ayan mga guys, papunta tayo dito sa kansang falls dito, yung Talon-Talonan Falls. Ayan yung mga view rito. Ito yung Dampalit Falls. Papasok kayo doon, papunta yan doon sa looban. Ngayon, dito naman tayo. Punta tayo dito sa kabila. Ayan. Meron pala dito na mga hollow blocks nakalagay, oh. Adventure na adventure tayo rito ngayon mga guys. Ayan, shout out nga rin sa kay Buknoy Palabo, yung aking kaibigan na isang vlogger din. Yan mga guys, oh. Nandito tayo sa kabundukan ng Mount Makiling. Yan. Ito yung batuhan na dinadaanan natin ngayon. At napakaganda. Lalaki ng mga puno rito mga guys, oh. Kaya lang patay na pala ang kanito. Patay na yung kahoy. Ayan, oh. Tuwid na tuwid yung star apple mga guys, oh. Ganda. Yan mga guys, ang ating dinadaanan. Adventure na adventure. Yan, meron palang kubo-kubo dito. Ito yung mga maganda mga guys, oh. Yan, mga bato na dinadaanan natin. Sarap yung mag-adventure dito. Ayan. Oh, may paliguan din dito. Ayan mga guys, ah. Diretso lang tayo. May daanan din pala dito. Hindi ko alam kung saan kasi paakyat na sa bundok.
Yan mga guys, oh. Yan, swimming pool. Cold running water. Running water pala. Yan mga guys, oh. Ayan. Ngayon na, may naririnig na tayo mga boses ng mga naglalaro, mga bata. Ayan. Grabe dinadaanan natin guys, ah. Adventure nga talaga. Tama kaya yung dinadaanan ko dito? O ito ba? Ah, ito nga, tama nga. Ayan mga guys, oh. Ayan. Masukal na masukal yung dinadaanan natin dito. Ayan. Ito yung Talon-Talonan Falls bala. Ayan. Yeah. Ayan mga guys, Talon-Talonan Falls. Dito naman tayo, baba naman tayo. Ayan. Ayan mga guys, oh. Yung mga kahoy dito. Gaganda. Ayan, yan ang dinaanan natin. Doon sa baba. Ah, sa baba. Kabila. Ngayon dito tayo. So pala dito ay may cottage pala dito. Marami palang naliligo ng mga bata. Yan. Ito yung tinatawag nila palang Talon-Talonan Falls. Ayan. Maganda pala. Ngayon, pagkatapos natin dito guys, ipakita natin sa inyo yung swimming pool naman nila doon sa taas. Ayan. Ito, yung mga ilog, ayan oh, napakaganda.
Ito yung Talon-Talonan Falls. Ayan. Ito pala, may mga naliligo dito. Ayan. Marami pala dito na naliligo. Pero punta natin yung kabila, guys. Pre Kalbo! Pre Kalbo! Ayan. Mga guys, ang ganda. Ayan yung aking kaibigan na kwan, si Pare Kalbo. Dito kayo magbayad, guys, ng entrance. Walang bantay doon ah.
Wala pa. Nandun pa.
<laughs> Tinatawag kita doon sa kabila eh. Ayun mga guys. Dito na nakaraan maganda dito kasi safety kayo rito. Hindi kuwan siya, hindi delikado sa mga bata. Napakagandang pasyalan. Ayan. Ayan yung Talon-Talonan Falls. Ayan mga guys. Ayan, pwede nyo dayuhin dito guys. Pumunta kayo rito sa Barangay Lalakay. Tapos magtanong na lang kayo dito sa kung saan ang papasok sa Talon-Talonan Falls. Tapos yung Dampalit Falls, halos lang doon sa baba kasi ang Dampalit Falls mga guys. Ayan. Ito yung lugar. Ito yung mga bato. Ayan o. Napakagandang tanawin. Ayan yung mga kanilang mga cottage dito. Okay guys, akyat naman tayo dun sa taas. Punta naman tayo dun sa kabila. Diyan tayo dadaan. Paakyat doon. Okay guys, samahan nyo ako. Ayan mga guys, nandito na tayo sa taas ngayon. Umakyat na tayo dito. Yan yung ating mga kababayan naliligo dyan sa baba. At kumakain na rin yung iba. Yan yung Talon-Talonan Falls. Nasa ilalim tayo sa kabundukan ng Mount Makiling. Yan, akyat tayo rito. Yan dinadaanan natin, oh. Yan. Akyat tayo dito sa taas. Op, ya. Huwag ka madulas. Pag nadulas ka rito, diretso ka pababa. Diyan, oh. Wala kasing hawakan. Yeah.
Yan mga guys, kapagod din pala to. Opya. Ayan, yung pababa. Ngayon, akyat tayo. Doon tayo sa baba, oh, ayun oh. Yung baba. Meron ng hawakan dito. Lagyan din nila ng step. Ngayon guys, papunta tayo doon sa swimming pool nila. Ayan oh. Yan. Oh. Diyan sa baba oh. Taas tayo rito guys oh. Ayan. Ito yung dinadaanan oh. Kabilaan ng bundok rito guys, ang Mount Makiling. Ito may signboard naman dito. Ay, hindi pala kayo maliligaw rito pagka umakyat kayo rito. Yan. Ito swimming pool, cold running water. Ayan. Mga batuan naman din yan. Pwede mag-adventure kayo dyan. Ayan mga guys, oh. Taas na ating akyatan. Yan yung mga ilog dito. Nasa gilid tayo, sa kalagitnaan tayo ng bundok ng Mount Makiling. Daming mga kahoy dito. Yeah. Lalaki ng mga puno rito mga guys.
Pahinga muna. Ayan mga guys, grabe. Grabe yung pawis ko. Kasi akyat tayo ng bundok. Kanina, andun tayo sa Dampalit Falls. Dumaan tayo sa Dampalit Falls kanina. Adventure tayo sa paglalakad dito. Ayan mga guys, oh, may kubo dito sa mga nagbabantayan dito. Ito sila nagbabantay sa mga kagubatan na para hindi maputol yung mga kahoy. Ayan. Ito na yung kanilang swimming pool. Ito mga guys, mga kabatuhan, oh. Ayan. Ayan yung swimming pool nila, oh. Ayan. Marami din palang cottage dito. Ayan, oh. Mga batuhan yung ating dinadaanan. Maganda. Ayan. Yan yung swimming pool dito. Ayan. Ito. Napakaganda rito kasi maraming kubo na pwede nyo puntahan, pwede nyo i-rent yung mga kubo dito. Ito yung swimming pool nila sa taas. Ito. Oh, pagod ako guys. Hingal ako. Ayan, pwede kayo mag-camping dito. Up. Ito may mga tindahan dito, mga kakanin. Ayan yung bili ni ate, mga kakanin. Ito yung swimming pool dito. Yan, sa mga gusto pumunta rito, ay madali nyo lang puntahan dito guys. Sumakay kayo ng galing Calamba o di kayo Maynila, sakay kayo ng biyahe Santa Cruz. Sabihin nyo lang na ibaba kayo dyan sa Barangay Lalakay. Tapos magtanong lang kayo kung saan banda dito yung swimming pool. Dalawang pools ang pupuntahan nyo rito saka swimming pool. Ito yung swimming pool nila. Running pools to, running water to mga guys ha. Ito.
Ayan. Dito kinukuha yung tubig doon sa dulo. Napakalinis ang tubig dito, mga guys. Napakalamig. Kaya nasasabi ko yun kasi dito kami dati last year. Dito kami dati. Ayan. Napakaganda oh. Ito yung swimming pool nila. Ayan. Yung bato nila, nilagyan ng bato. Ayan, may malaking bato. Malaking pagbago na rito, guys. Kasi ito, running water. Napakaganda. At ito, may mga tindahan. Kaya pag nagutom kayo, bili na lang kayo ng paninda nyo rito. Yung mga paninda ni ate, yung mga kakanin. Pwede man kayo magbaon kung gusto nyo kasi may mga cottage naman, pwede kayo magluto rito. Ayan, ito yung mga paninda ni ate. Dito lang, may tindahan din dyan. Wala na. Ayan mga guys, mayroon mga kabataan dito na magsuswimming na daanan ko na pauwi na ako sa aking dapat uwian. Ito sila.
Hello po.
Ay, mga taga saan kayo?
Pansol po.
Ah, taga Pansol, Calamba. Ayan, shout out sa mga taga Pansol, Calamba. Ito sila yung grupo nila ay magkakampingan doon sa taas sa tawag dito, swimming pool na napakaganda doon. Ayan. Dito, Dampalit Falls din yung pag pinasukan nyo, Dampalit Falls yan dyan. Ito sila yung grupo nila. Yung mga, may mga dala. Kasi maganda yung mag swimming pool doon. Napakalamig. Malamig ang tubig doon.
Opo. Apo, malamig po doon.
Oo, ayan sila.
Nature trip tayo.
Ngayon, paalis na rin ako. Sige, ingat kayo ha.
Sige po.
Oo, sige, support nyo na lang. Oo.
Bye-bye po.
Oo, bye-bye.
Thank you po.
Pang picture. Ayan. Okay, bye-bye.
Thank you po.
Oo, sige. Okay guys, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!